Hindi ko talaga ina-expect na papasukin ko ang pagbebenta online. Siguro dahil talaga to sa hirap ng buhay. Kaya kailangan talaga natin magdoble kayod. Sa pagbebenta nga pala ng pulburon tsaka ng Graham Ball ay nakabili na kami ng malaking lamesa. Kaya malawak na rin yung workplace namin. Ngayong araw nga rin pala ay marami akong pa-order. At mamayang hapon ko nga pala ito i-deliver. At guys, flex ko nga rin pala yung bago namin flavor ng pulburon. Cookies and cream nga pala to at Cream-O yung ginamit namin. Tuwing gagawa nga pala ako ng Graham Ball, chinecheck ko nga pala yung expiration date niya para makasigurado na safe yung kakainin ng customer ko. At syempre, tuwing may order nga lang pala ako gumagawa ng Graham Ball. Kasi guys, gusto ko kapag kinain nila to ay nasa best quality siya. Naglalagay na nga rin pala kami dito ng evap. Kasi guys, kapag wala nga pala nito, tumitigas yung Graham Ball. Lalo na kapag nilagay sa ref. Kaya guys, kahit gaano nga pala katagal to sa ref ay hindi na to titigas. Depende na lang kung freezer. At isa nga pala sa pinakamahirap dito ay itong paghahalo. Kasi guys, kailangan dito ng tamang pwersa lang para hindi magkalat yung mga powder. Mga 5 minutes ko nga rin pala to hinalo. At kapag naging ganito na nga pala yung consistency niya, basta guys, yung ganito yung lapot, okay na to. Syempre guys, habang naghahalo nga pala ay naka-hairnet na ako. Bago nga pala ako mag-umpisa magbalot, nilinis ko muna yung lamesa para mamaya dire-diretso na yung paggagawa ko. Habang nagagawa nga pala ako dito ay meron pa rin bumibili sa amin ng mga pulburon tsaka ng gulaman. Kaya tuwing may nabili, lagi ako nagpapalit ng glove. Mahirap na kasi kapag na-contaminate yung pagkain. Meron na nga rin pala akong biniling mouth guard. Kaso guys, hindi muna ako nagsuot kasi wala naman ako kausap. Siguro magaganon na lang ako kapag kasama ko na si mama. Kahit nga pala nakakangalay itong ginagawa ko, hindi ako napapagod. Mas nag-e-enjoy pa nga ako dito kaysa mag-cellphone. Siguro ganun talaga kapag tumatanda. Kaya yung mga libre ko nga palang oras ay nagnenegosyo na lang ako. At ayan guys, nakalimang pack na nga pala ako dito ng Graham Ball. Chinecheck ko na nga pala yung mga timbang para malaman ko kung pantay-pantay yung gawa ko. Kaso guys, kahit nga pala may timbangan, hindi pa rin sila pantay-pantay ng timbang. Siguro guys, wala talagang ginawa na perpekto. Lalo na tong huli kong ginawa. Kaya siguro siya yung pinakamabigat kasi sinaid ko na yung Graham Ball. At ayan guys, meron nga pala tayong tatlong order. Ang in-order nga pala sa akin, dalawang mango, dalawang chocolate, at isang chocolate ulit. Kaya sinabi kong tatlong order. Sa 360 ko nga pala ay kumita ako ng 190. Kaya maraming maraming salamat nga pala sa umorder sa akin. Naligo nga pala ulit ako kasi magde-deliver naman ako ngayon. Nag-sunglasses na nga rin pala ako para hindi ako masilaw sa araw. Kasi guys, nung nakaraan nga pala, pagkatapos ko mag-deliver ay sumasakit yung ulo ko. Kaya para makaiwas ay ito yung solution ko. After 30 minutes nga pala ng pagdadrive, nandito na rin ako sa first delivery ko. Shoutout nga pala kay Ma'am Tricia ng Memo Express. Sana kapag nasarapan kayo ay umorder ulit kayo. Tapos guys, nakalimutan ko nga pala kung magkano yung sisingilin ko. Sige po.
Magkano nga po?
200.
220.
Ayun nga pala. Kaya maraming salamat nga pala kay Ma'am Tricia. Dahil nga pala sa kanya ay meron na namang masayang tao. Parang ako pa yung naging satisfied customer kaysa sa kanya eh. Pagka-uwi ko nga pala ay magde-deliver ulit ako ng isang pulburon tsaka ng isang Graham Ball. Mga 10 minutes nga lang pala ay nandito na agad ako sa buyer. Dediretso na sana ako sa bahay nila pero biglang may tumahol. Yung mga ganito pa naman yung mga kahinaan ko. Maraming salamat nga rin pala kay nanay kasi siya yung nagtawag sa may-ari. Maraming salamat nga rin pala kay Ma'am Maria Joyce. Dahil sa kanya ay meron na namang satisfied seller. At guys, pagka-uwi ko nga pala ay nag-message ulit siya. Grabe guys, nagpapa-order kasi ulit siya. Gabi na nga pala to ng mga oras na to. At meron nga pala nagtatawag sa akin na gustong bumili ng gulaman. Kaya maraming salamat sa inyo at lagi kayo mag-iingat. Pagkaalis nga pala nung dalawa ay meron na namang sumunod. Kaya maraming salamat din sa inyo. Maya-maya nga Nga pala may pumunta dito at gusto bumili ng mug. Nagpasabay na nga pala sila bumili ng Graham Balls. Kaya maraming salamat nga pala kay May. Chocolate at mango Graham nga pala yung in-order niya. Tapos kumuha nga pala siya ng mug sa akin. Kaya yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!